Alright, so what's up sa inyo mga kaJoyride? Uh, so nandito tayo ngayon sa Patar Beach. Uh, Patar Bolinao Beach. Ayan. So after shift, uh, sunset na.
Sunset na.
Um, uh, medyo may kalayuan nga lang yung biyahe dito.
Kaya nakatulog.
Uh, pagdating namin dito, yun, nakatulog kagad. Mga power nap, mga dalawang oras. So yan. Sunset na ngayon mga kaJoyride. Dumating kami dito is uh, six na. Ah, ano, umalis kami sa Cavite, six fifteen. Dumating kami around uh, almost three. Pero marami kasi kami ano, dinaanan, stopover. Tapos, uh, nagtingin-tingin sa, saan pa tayo nag, ano, hinto-hinto?
Wala alam, madami.
Uh, so, ayan, maganda pala dito. Uh, Sunday ngayon, pero marami pa rin tao. So, three days kami dito.
Dito tayo sa
Sa, napakita ko sa inyo mga kaJoyride. Ayan o, oh, may banana boat. Hila-hila ng bangka. So, yun, may dala kaming camping chair dito mga kaJoyride. Tapos marami mga nagpipictor-pictorial sila. So mga kaJoyride, medyo may katagalan tayo bago nakapag-upload kasi medyo naging busy tayo sa ating pang-araw-araw na ginagawa. So ngayon mga kaJoyride, naisipan ko ulit gumawa ng uh, video para ma-share sa inyo uh, ano nga ba ang itsura ng Patar White Beach. So mamaya mga kaJoyride, ililibot namin kayo during sunset dito sa Patar White Beach Resort. So sunset ngayon mga kaJoyride dito sa Patar White Beach. Yan, successful. Nakarating tayo ng maayos at payapa.
Ikot. Dapat nilipat mo yung
Alright, so what's up sa inyo mga kaJoyride? So again, day two natin dito sa Patar White Beach, uh, Bolinao, uh, Pangasinan. So ngayon mga kaJoyride is papunta tayo ng Cape Bolinao. And ngayon day two is marami tayong pupuntahan, hindi lang Cape Bolinao. So meron tayong mga pupuntang iba, ibang attraction dito sa Bolinao, Pangasinan. So tara. So mga kaJoyride, dito tayo nakapark ngayon.
Ayan. Dito tayo naka-check-in doon sa ano. So, safe na safe. Mami, ah. Mami.
Tara, bilis.
Ayun, kuhanin mo yun, oh. So, gamit natin si Mirage.
Ate, ikaw magpayong ang bilis.
Bem, ganda ng gupit ni Bem Bem, oh. Alright, so ito mga ka-joyride, naglalakad tayo papuntang Cape uh, Bolinao Steel. Siguro sabi nung may-ari, ano daw, ng ten minutes walk.
ten minutes walk.
Oh, mukhang wala pa naman ten minutes.
Pero hinihingal na ako. Uy, ano na, may five minutes na.
Oh, five minutes. So, another five minutes, five more minutes pa.
Pero hinihingal ako. Eh kasi paangat eh. Sabi mo, sabi ko sa'yo mag-kotse.
Wala nga parking. Alright, tamang lakad tayo. Ayan, oh, paon palalo. Thank you.
Wala kasing hangin kaya mainit.
So mga ka-joyride, nandito tayo ngayon sa Cape Bolinao pa. So ayan, napaka-relaxing ng place. Ito, meron ditong parang abandonadong ano, bahay. So ito mga ka-joyride, yung ano, West Philippine Sea.
Nice.
Yan.
Baba, daddy. Si Arky nga pakuhanin mo. Pwede mo mag-wait? Ha? Pwede mo mag-wait?
Dami ng tao.
Ha?
Dami ng tao.
Ay.
Ah, uh, dinigyan may umutot.
Sabi ko,
Sino umutot?
ay, ewan ko, baka ikaw.
<laughs>
<laughs> Hindi ko narinig ah. Baka ikaw lang.
May umutot.
Ibig sabihin ikaw umutot, ikaw lang nakakaalam eh.
Hindi. Ba't tumawa ka?
<laughs> Siyempre, lagi ka lang nakakatawa pag nautot. <laughs> Nambibintang na agad.
<laughs>
<laughs>
So yan mga ka-joyride. Yan, papunta tayo ng, uh, yan, pakita mga mami. Yan, Enchanted Cave.
Medyo rough na.
Medyo, yan, medyo rough road lang. Ayan o, probinsya vibes.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, darating ka sa Enchanted Cave.
Ayun o.
Akyatin pala ulit yung dun. Akyatin.
Ano daw to? Itong Enchanted Cave, napanood ko sa isang vlog na nagtutu nagtutourist guide dito.
Hmm.
Itong Enchanted Cave eh dating dagat. Parte ito ng dagat.
Darating ka.
Parte ito ng dagat.
Pagkaraan ng tatlong daang metro.
O, tapos ano nangyari?
Sa kalaunan, naging ano na siya. Naging, ano na, naging bundok na lang. Kaya yung mga paligid niya, puro coral, original na coral uh, reefs.
Ah, oo nga, yung mga nandoon.
Oh.
Yung mga, mga taklobo na nandun na naiwan.
Oh, mga taklobo na naiwan kasi dati, dati nga siyang dagat.
Tapos bumaba yung tubig.
Oo, bumaba. Ayun, naging ano na, nadaanan na ng sasakyan. Ayan o, probinsya feels. Utan ko mga ka-joyride. Uh, Kumakanta nga pala si Sid sa background, baka makopyright tayo.
Wala kasunod sa likod.
Meron.
Bagal.
Mabagal din naman siya. Hindi ka pwede magpabilis dito. Diba? Tamang
Ay, baka gusto niya nang umovertake.
hindi siya makaka-overtake, mabagal din siya eh.
Oh, ayan. Dito mabilis-bilis na. Hindi, siya pwede siya. Kasi mataas siya eh. Tayo mababa tayo. Oh, go. Eto, bili tayo mamaya keychain pang rep.
Ay, ano?
Sir, magandang umaga. Bali may entrance fee tayo, sir, two fifty po ang isa kung hindi po maligo. three hundred kung mag-swimming. Full in cave na.
Ah, di ba two fifty? Di ba sa ano to nakalagay two fifty sa ano?
Tumaas po siya, sir, nung one April one.
Hmm, kahit estudyante.
Ano, April one. Kahit estudyante.
Five years old lang po, walang bayad pababa.
Pagka yung ano, yung meron ng ano, yung
Pag walang swimming,
Environmental, sir.
environmental.
Sa pool and ay, sa Patar lang, sir. Bolinao Falls.
Ayun, kasama na yun doon.
Falls and Patar na po yun.
Ah. Oh.
tara na.
three hundred sa one. Ang parking, wala na.
thirty po.
Hanggang anong oras yung kuya? Wala namang oras.
So ngayon wala pa naman po, ma'am.
Ah, okay. Sige, go. Tara na.
So, yan mga joyride.
Picture mo na dyan si Bembem.
Dumating na tayo sa Enchanted Cave. Tapos, tingin, Bem.
Bili, maraming magbabayad.
So, tumaas na ngayon. Ano na siya? <clears throat>
three hundred na siya.
three hundred with swimming. Dati two fifty.
Mamaya na.
Parking fee.
Kasi sa ba mo, sige.
Hindi, doon lang sa Enchanted.
Ah,
Diba? So, cave.
Ayun, yung videoan mo ako doon. Kasi bago tayo magbasa mamaya.
Ayan o. Mga taklobo.
Ay, oo, ayun oo. Hoy, ano yun ito, oh. Ayun, oh, nag-
Mga taklobo.
Kala ko doon lang. Na, na, natin.
So, ito medyo may hiking. Pero hagdan style. Ang galing, no? Ah, mga rock formation na nabuo. Ibig sabihin, palatandaan na ito'y naging isang parte ng dagat noong unang panahon. Ibig sabihin, ano to, dagat na dagat dati, no?
Ba yung
Saan yung cave?
Sarap ang ang hagdan pa rin.
Naka-video naman to. <laughs> Wait, wait lang. Okay.
Alright, so ito mga ka-Joyride, pababa na tayo ng Enchanted Cave. So, nakagear na tayo. So, ayan. Ah, oy, baka madulas ha. Kapit ha. Kapit. Madulas dito. Yan mga ka-Joyride. Sa loob tayo ngayon ng kuweba. Ano?
Opo.
Video. Sabi, ibang boses. Okay, rolling.
Naka-video na kanina pa.
Okay, so mga ka-Joyride, dito tayo ngayon sa Enchanted Cave, dito sa Bolinao, uh, Pangasinan. Second day natin ngayon. So, so mga ka-Joyride, galing na tayo dun sa Enchanted Cave. Must try to dito sa Bolinao. So yan, papunta naman kami. Dadaan kami ng pool dito rin sa Enchanted Cave bago kami pumunta sa aming next destination.
Higa ka pala dyan ang mo. Ayun o. Upuan.
Sige, lubog ka na dito, nakatababaw lang. Five feet lang to. Five feet na lang to. Tingnan mo, mainit. Tingnan mo.
So yan mga ka-Joyride, tapos na tayo dito sa Enchanted Cave. Mga ano lang kami dito, ten, eleven, twelve, one. Mga tatlong oras lang kami or more than three hours. Kasi uh, may pupuntahan pa kami. Must visit to.
Ito yung pinaka-main.
Ito yung pinaka-main, no?
Oh, parking lang yung full B, sir.
Eh, yung falls to malayo dito.
Ah, uh, hindi naman gaano kalayo, sir. Kaya lang ang baka ano yung kumbaga.
Ano yung pwede tumalon doon?
Ay, sarado ngayon, sir.
Ah, sarado. Sarado doon yung talunan.
Kasi
I died for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding. I died for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding. Tell me why you left me bleeding. I died for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding. Lullabies of you still in my head. Bloodshot eyes, can't sleep, I'm rotting in my bed.
Video to, video. Kaway.
So mga ka-joyride, nandito tayo ngayon sa Bolinao Falls one. Ayan. Ah, uh, pagdating na pagdating namin, hindi na ako nakapag-video dahil naligo kami kagad. So pakita ko sa inyo. So yan mga ka-joyride, yung Bolinao Falls. forty pesos yung entrance bawat isa. Yan no. Ganda no. Kuya oh.
Alexis!
Yan mga ka-joyride yung falls dito sa Bolinao Falls one. Sobrang sulit.
We say our goodbyes and light up like fireflies. 'Cause there's so many things left to explore. I don't wanna hold you back. Your heart is safe with mine. And I can't find the words to keep you, but I don't think I want to. 'Cause we're living it up for love, living it up for love. Just keep living it up for love, living it up for love. Whatever is good for you.
So ito yung uh, old rock mga ka-joyride.
All black.
Singkit.
Singkit ba yan?
Singkit ang mata niya, oh. Oh, nakita niyo ba yan? Lumapit sa amin, naamoy kami, amoy aso kami. <laughs>
May aso. Aso na aso. Yung bigla mong singkab yan.
Mango.
Pinusa ko yun.